Hi guys! Maulan na hapon. Di ba guys, meron akong dalawang batch ng paninda na nakakain, na hinol ko. Eh, dahil display ko na sila guys. Gusto ko i-share sa inyo guys kung magkano ko sila binibenta yung bawat isa. Dahil hindi ko pa nabanggit sa inyo kung magkano, kung magkakano sila. Pero, na i-share ko na kung magkano ko sila nabili and i- and watch nyo na lang guys. So, if hindi pa nakapanood and kung curious kayo, i-watch nyo na lang yung latest video ko. So, ngayon, may mention ko kung magkakano nga sila, kung magkano ang mga pinatong kong presyo sa kanila. So, eto nga guys, ayan, naka-display na sila dyan. Ayan, so dito ko pinagdi-display yung iba. So, yung dalawang batch yan na bago kong mga bagong display. Yung iba dito guys is yung mga nakaraan pa to. So, hindi ko na isasali. Yung mga bago ko lang talaga din-display. And yung iba guys ay dito ko nga nilagay sa, dito ko nga nilagay sa layered rack ko. So, ayan, unahin na natin yung nandito sa layered rack. Ayan, so ipaghahalo ko na sila. Yung dalawa na yun. So, dito nga guys, nilagay ko dito yung aking turkey noodles. Ayan, kasabayan ko dun sa mga binili kong latchaw. Ayan, yung bentahan ko nito guys is ten pesos each. Ayan. So, sampu yan. And marami na din yung laman. Kaya, tsaka masarap siya guys ah. Kaya sulit na sila dyan. So, ten to ten pesos ko yan. So, binibase ko lang din yan sa puhunan. So, ayun. ten pesos yan. Then, dito sa baba niya, eto, ayan, nangalahati na siya. Puno na siya. Ayan, marami din bumili. Ito guys, dahil um, medyo mura ko na ito nabili. So, pwede na siya sa five pesos. Kaya, binibenta ko na lang siya ng five pesos. Ayan, so siguro, yan na yung five pesos sa lahat ng nandito na mga bago kong na-display. Ano yun? Then, dito naman sa baba, ito naman yung iba kong mga display na, mga candy-candy din. Ito guys, so, ang saka ko na sasabihin kung alin yung mga mabibenta dyan. So, sa susunod ko na yun guys na video na i-upload ah. So, sa ngayon, mga prices lang muna tayo. So, ito guys, ah, based lang dito sa mga ano ko, puhunan eh. Kaya, ayun, ito yung mga pinatong ko na presyuhan. So, ito six pesos. six pesos din tong roll-on. Ayan. Ayan, lahat ng nakahilera dyan guys is tig six pesos yan. So, yan yung mga, yan, yan yung pangalawang batch ng mga candies na in-order ko. Ayan, puro yan dyan tig six pesos. Ayan. So, ito nga lang yung naging five pesos natin dahil medyo nakamura tayo dyan. So, yan yan sa mga prices ko dyan, sa mga candies na yan.
And then, dito na tayo guys. Ayan. Unahin natin yung mga candies. Then, i- ihuli natin yung mga latchaw. So, isa pa sa mga bago kong candies is ito. Ayan. So, ito guys, six pesos din. Ayan ang ating bracelet. Candy bracelet. Ayan. Then, meron tayo ditong sour balls. Balls talaga. <laughs> Sour balls. six pesos din to. Ayan. Gusto-gusto ng mga bata to guys. six pesos. Then, ano pa ba? Ah, ito. Ito. Bago din to. six pesos din to guys. Itong ating peppermint. Ayan. Tigsa six pesos din siya. And then, ayun na pala yun, yung mga bagong candies ko. Tapos, ah, dito na tayo sa latchaw. Dito muna tayo sa taas. So, eto guys. Ayan, dahil napakamura lang nito, ay binibenta ko lang ito ng five pesos each. And may balak akong medyo ibaba pa pag hindi masyadong patok. Kasi para sa akin, hindi ko gusto yung lasa. Ewan ko lang sa iba. So, sa ngayon, five pesos muna. Ayan. Tigpa five pesos natin yan. Then, ito yung tabi niya. Itong stick latchaw jumbo is ten pesos. Napakasarap na latchaw. Ayan, ten pesos natin yan. Mahaba na yan siya guys. And napaka-satisfying na ng size niya. Ah, kumbaga sulit na yan sa mga bata. Sa iba nga, eighteen pesos na tong mga to guys. Napakamahal na binibenta ng iba. So sa akin, mura lang para mabilis maubos kasi pagkain yan. And then, itong isa, ayan, na nagustuhan ko din itong chicken wings. ten pesos din siya yan. Ayan, nabentahan na nga na tayo guys ng mga latchaw na yan. And then, dito sa baba niya, dito naman tong Heavy Delicacy Chili Strip Spicy Flavor. six pesos naman to siya guys. Ayan, six pesos lang natin siya binibenta. Then, dito sa baba, etong kanyang gluten latchaw. Dito naman natin siya nilagay. And, ten pesos naman to siya guys. Sobrang sarap din ito. Ayan. Ang di ko lang ano dito masyadong nagustuhan is yung ma-oily siya. Ayan, marami siyang oil. Pero masarap yung lasa niya. Manamis-namis din siya. So, ayan, ten pesos din yan. Then, ito na yung last but not the least. Itong three in one guys na latchaw. Sarap din to. six pesos lang to siya guys. Ayan, dahil mura lang naman natin nabili. So, nasa six pesos lang siya. Tatlong piraso na. O, diba? Nabentahan natin na tayo niyan. So, halos lahat na nabentahan na tayo guys. So, ayun yung mga presyuhan ko guys dito. Para Ito dito. So, kung nag-iisip kayo kung magkano nyo ipagbebenta, so ayun, yun yung mga presyuhan ko. Pwede nyo din gayahin guys kung magkano ko siya pinagpapresyohan. Pero depende pa din sa'yo, sa inyo, kung mahal yung shipping fee, mag-adjust pa kayo guys, pwede nyo pang itaas yung presyo. Kasi sulit naman na kahit itaas nyo pa, lalo na itong mga malalaking latsaw. Pwede pa itong itaas sa sampu. Napakamura lang ng sampung piso. Pero may tubo na ako dyan guys. Maganda na yung tubuan ko sa ten pesos, kaya ginawa ko na lang ten pesos dahil naka-free shipping naman ako. So, hindi na ako masyadong nag-adjust sa puhunan dahil nandito nga lang ako sa Metro Manila. Pag sa mga provinces kayo, ang teknik lang yan guys, para hindi kayo malugi ay mag-adjust kayo sa price. Ayan. So, yun lang muna sa ngayon guys. Gusto ko lang ma-share kung magkano ko sila pinagbebenta para meron din kayo references, meron kayong idea kung magkano nyo din ibebenta yung mga nabili nyo mga kagaya nito dun sa shop na pinagbilhan ko.